Tinuturing natin ang pagsakay ng eroplano bilang masayang adventure. Subalit ang Air India 171, malagim na kamatayan ang ibinigay. Tunghayan nyo sa balitang ito.
Flaps and landing gear with hopes of finding out why the plane went down moments after takeoff. The crash killed at least 290 people, leaving one sole survivor. CNN's Ben Hunt has the latest.
It's painstaking work. A crane lifts the tail section of the crashed Air India passenger plane from a debris field in Ahmedabad. One piece of a puzzle that could
Bumagsak ito sa college hostel at pumatay ng 241 na katao na pasahero ng eroplanong ito na sana'y papuntang London. At himalang may isang nakaligtas na si Vishwash Kumar Ramesh. Ang masaklap, may dalawang batang sakay ito na hinihintay ng kanilang lola na kailanman di na darating dahil sila'y patay na. Masakit isipin na ang eroplano naghahatid sa ating mahal sa buhay ay siya ring naging dahilan ng permanente nilang paglisan.